Dumating kami ng bago maghapunan sa bahay. Sinalubong kami ni Nanay Linda. Nakahanda na ang pagkain. Kumain na raw kayo at late na raw makakauwi yung mami ninyo. May aberya daw sa rice mill. Dumiretso na agad ako sa taas at palihim na pumasok sa kwarto ni tita. Diretso agad ako sa CR at kinuha ang basket na pinaglalagyan ng maruruming damit. Hinanap ko ang gamit niya roon. Hinukay ko hanggang ilalim, ngunit hindi ko makita. Kinabahan ako. Hinawi ko ang kortina sa bathtub. Nakita ko na mayroon doong dalawang gamit niya at parehong basa sa may gilid. Isang kulay pink at isang kulay puti. Dinampot ko ang puti at pinagmasdan ko yun. Yun na nga ang aking hinahanap dahil bakas pa rin doon ang lumabas sa akin. Kanina, mabilis ko tong hinugasan at inalis ang marka ko roon. Pagbaba ko, naisip ko yung pink na bagay na iyon. Naligo kanina si tita para ihatid kami sa mall, pero bakit nandoon ang puting gamit niya? Samantalang ibinalik ko iyon sa basket. Patay ako. Alas 11 na at dinig ko ang mahinang hinga ni Ate Sel sa himbing na pagkakatulog. Nakatalikod siya sa akin. Hindi ako makatulog. Kinakabahan pa rin ako sa pangyayari sa gamit ni tita. Binuksan ko ang maliit na TV sa silid. Umupo ako sa dulo ng kama. Hininaan ko ang sound para hindi makaistorbo. Gumalaw si Ate Sel. Mula sa pagkakatagilid ay hiniga niya ang kanyang likod. Natanggal ang kumot na bumabalot sa kanya. Nakaparang nighties din si Ate Sel kung matulog. Ang kaibahan nga lang, may manggasang sa kanya. Hindi tulad ng kay tita na parang sando. Sa pagkakalipat ni Ate Sel, tumambad sa akin ang makinis niyang balat. Sa liwanag na nagmumula sa TV, naaaninag ko ang kanyang napakagandang katawan. Sexy din naman si Ate Sel. Kumilos ulit siya. Kinamot ang kanyang hita. Nagsisimula na ako makaramdam ng init na mga oras na yun nang marinig kong may papaakyat ng hagdanan. Siguradong si tita na yun. Mabilis kong tinakpan ng kumot ang katawan ni Ate Sel. Nakaramdam ako ng hakbang ng mga paa. Huminto ito sa tapat ng aming kwarto. Paano ko kaya babatiin si tita pag sumilip dito? Siguradong nakita niya ang bakas ko sa kanyang gamit. Kinabahan na naman ako kaya't umatras sa pag-iinit ang aking katawan. Nagpatuloy sa paglalakad ang mga paa. Nakahinga ko ng maluwag, ngunit bigla itong bumalik at huli na para patayin ko pa ang TV. Sumilip na sa kwarto si tita. Good evening. Hawak-hawak ni tita ang doorknob ng pintuan. Pilit na ngumiti. Halata sa kanya ang antok at pagod. Hindi niya na binuksan ng maigi ang pintuan.
Tulog na lahat sila. Bakit gising ka pa? Ang mahinang sabi ni tita. Tinaas niya ang kanyang kamay. Dahan-dahan akong lumapit at nagmano. At tinatapos ko lang po yung palabas. Okay, mamaya pumunta ka sa kwarto ko ha. May i-discuss lang ako sa'yo. Patay kang bata ka. Bulong ko sa aking sarili. Mga 15 minutes ang lumipas. Pinatay ko ang TV. Mabigat ang loob ko na lumakad papunta sa kwarto ni tita. Marami akong iniisip. Siguradong lagot ako. Nasa tapat na ako ng pinto ng kwarto. Hindi ko alam kung paano ko mag-e-explain. Gusto ko na lamang bumalik sa kwarto at kunin ang mga damit ko at lumuwas na lamang ng Manila na walang paalam. Pero alam kong malalagot ako pag ginawa ko yun. Bahala na. Bahagya akong kumatok, ngunit bukas pala ang pintuan. Pumasok ako. Naamoy ko ang pamilyar na halimuyak. Pero hindi ako nag-init. Nanaig ang aking kaba. Nakita ko ang maikling kama ni tita. Tumingin ako sa paligid. Nakita ko na may isang boteng red wine na nasa ice bucket sa side table. Sa tabi nito, isang wine glass na kaunti lamang ang laman. Hindi ko siya nakita. Lumapit ako sa CR. Bukas ng bahagya ang pintuan. Nakita ko si tita. Nagpupunas siya ng buhok. Mga ilang sandali pa ako nakatingin sa kanya. Natauhan akong bigla. Dahan-dahan akong tumalikod. Hawak ko na ang doorknob palabas ng, "Carlo, nandyan ka ba?" Bahagyang sigaw ni tita. Napamura ako. Nagkunwari akong galing sa labas. "Ah, opo." Sabay sarado ng pintuan. "Upo ka muna dyan, sandali lang." Nakayuko ako paglabas ni tita. Nabanggit kasi sa akin ni mami mo na dapat daw simulan ko na yung pag-e-explain kung paano tumakbo yung negosyo natin sa rice mill. Sumang-ayon naman ako. Hindi ko naman i-discuss sa'yo lahat yun. Paunti-unti lamang. Kaya sana konting sacrifice lang din naman ha. Gabi-gabi, pupuyatin kita. Para sa inyo naman to eh. Alam nyo naman kayo lamang magpipinsan ang inaasahan namin na magpapatuloy na to. Okay lang ba sa'yo kung simulan ko na ngayon? Inangat ko ang mukha ko. Nawala ang kaba sa aking dibdib. Ito pala ang gustong i-discuss sa akin ni tita. Okay lang po. Sabay ngiti ko rito. Naka-nighties ulit si tita tulad ng suot niya kagabi. Ngunit ang kulay nito ngayon ay baby pink. Kitang-kita ang kaseksihan niya. Nag-init ang aking pakiramdam. Kinuha ko ang wine at nagsalin sa baso. Umupo ako sa kama dala ang baso. Halika sa tabi ko. Mahusay at dahan-dahang inexplain sa akin ni Tita Malo ang negosyo sa rice mill. Tumitigil lamang ito kapag lumalagok ng red wine sa baso. Pagkakataon ko naman para siya ay pakatitigan.
Mga 45 minutes siguro siyang nag-explain at binaba niya ang ubos na baso sa lamesa. Humawak siya sa kanyang batok, inikot-ikot ang kanyang leeg. Matama naman ako nagmamasid sa kanyang kagandahan, para bang nahihipnotize ako sa bawat galaw niya. Marunong ka bang magmasahe? Mahinahong tugon ni tita. Ah, hindi po. Utal kong napasabi. Madali lang naman, sige tumalikod ka, ganito lang. Dahan-dahan niyang hinimas ang aking batok. Nakaramdam ako ng kuryente nang dumampi ang kamay niya sa aking batok. Malamig ang aircon sa loob, ngunit uminit ang aking pakiramdam. Ganito naman paglikod. Hinimas niya paikot ang kanyang mga daliri sa aking likuran. Tumayo ang aking balahibo, kasabay na rin ng aking pag-iinit. Okay, marunong ka na siguro niyan. Tinanggal niya ang kanyang kamay at dumapa sa kama. O sige na, umpisahan mo na. Humarap ako sa nakadapang si tita. Nakaupo ako sa kaliwang gilid niya. Nakatagilid ang mukha niya paharap sa gawi ko. Kita ko ang matangos nitong ilong, ang mapula nitong labi at ang pisngi nito. Nakapikit pa nga ito. Itinuro niya ang kanyang batok nang walang sinabi at hindi na dumilat. Sinimulan ko nang idampi ang daliri ko sa kanyang batok. Medyo idiin mo pa. Malambing niyang utos. Diniinan ko pa ang pagkakahawak doon. Sa pagkakataong yon, siya ay aking pinagmamasdan. Lito? Mahinang halos bulong niya. Ano po yun? Kunwari ay hindi ko narinig. Ah, wala. Malumanay nitong sabi. Ituloy mo lang sa likod naman. Binaba ko naman ang kamay ko sa kanyang balikat. Hinimas ko paikot ang malambot niyang balat. Kumakabog ang aking dibdib. Nanginginig ang aking katawan. At sa pagkakataong yun, nakakaramdam na rin ako ng kakaiba. Sumasabit sa damit niya ang aking kamay at nararamdaman niya siguro yun. Kunin mo nga yung lotion dyan sa tokador. Utos niya at lumingon ako sa likod. Marami akong boteng nakita doon. Ramdam niya na hindi ako tumatayo. Yung kulay pink, ang sabi niya sa akin. Bumaba ako at sa kaba, ako ay nanginginig. Tumiklop ang aking tuhod. Dumapa ako sa carpet. Mabilis akong tumayo. Anong nangyari sa'yo? Inangat niya ang kanyang ulo para ako ay tignan. Humarap ako sa kanya at sana hindi ko na ginawa dahil sa ginawa ko, lalong tumindi ang init na aking nararamdaman. Yung lotion na yun oh. Sabay turo niya roon. Bumalik siya sa pagkakapwesto ng mukha niya. Kinuha ko ang lotion at bumalik sa pag-upo sa gilid ni tita. Binuksan ko ang lotion at naglagay sa kamay. Parang huminto ang oras. Carlo? Malambing na tanong niya. Ah, opo. Naglagay lang po ako ng lotion sa kamay.
Gatol ko namang sagot dito. Nilagyan ko ng lotion ang magkabila kong kamay. Lumabas ang bango na parang nagpapalasing ng aking isip. Kinalat ko sa magkabila kong palad. Dinampi ko sa magkabila niyang balikat ang aking mga kamay na may lotion. Mga ilang sandali pa. Ah, Carlo, pakidiinan nga dyan. Ang sakit kasi dyan. Utos niya sa akin. Tumingin ako sa mukha niya. Nakapikit siya ng mariin. Parang may gustong sabihin, ngunit wala namang lumalabas sa bibig niya. Ramdam ko ang pintig ng aking puso. Malakas ang kanyang paghinga at nakikita ko ang pag-angat ng kanyang likod. Tumigil ang oras. Nakiramdam ako. Hingal, takot at talaga namang ako ay nagiinit. Pinilit kong ipagpatuloy ang ginagawa ko. Hindi ko na kaya. Ang sabi niya sa akin, hindi ko maintindihan ang kanyang sinabi. Balot na ng init ang buo kong katawan. Inangat ko ang aking ulo. Tinapat ko ang aking mukha sa mukha niya. Dahan-dahan akong dumilat. Napakaganda niya. Nakapikit siya ng mariin. Naamoy ko ang mabango niyang paghinga. Dahan-dahan kong inilapit ang aking labi sa kanyang labi. Umiwas siya ng bahagya, ngunit hinabol ko yun. Ramdam ko ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Wala na ako sa tamang pag-iisip dahil sa aking nararamdaman. Bumilis ang kapwa naming paghinga. Ramdam ko na nagiinit na rin ang kanyang katawan. Hanggang sa hindi na nga namin napigilan ang aming mga sarili. Dahil na rin sa dala ng pag-iinit, nagawa namin ang bagay na iyon. Parehas kaming nahulog sa kumunoy ng pagkakasala at dahil parehas na uhaw, madali naming narating ang dulo. Parehas kaming lupaypay at pawisan pagkatapos. Bumalik ka na sa silid niyo at baka magising pa sila. Wika niya sa akin nang kami ay matapos. Mga ilang minuto ko natulala sa kanyang likuran. Hindi ko alam ang gagawin. Umikot ang aking paningin. Maingat kong kinuha ang aking mga gamit at bumaba na nga ako sa kama at tahimik na nag-ayos ng sarili. Ngayon ko lamang naramdaman ang lamig ng aircon. Nanginginig ang aking laman. Dahan-dahan ako lumakad palayo sa kama na para bang ayokong iparinig ang aking yabag. Mabigat ang aking balikat. Tumutupi ang aking binti. Nang hawak ko na ang doorknob ng pinto para buksan, napahinto ako. Gusto ko siyang lingunin, ngunit wala na ang lakas ng loob na kanina pumapangibabaw sa akin. Naririnig ko pa rin ang kanyang hikbi.
Tuluyan na nga ako lumabas, sinarado ang pintuan at marahang bumalik sa aming kwarto. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto ng kwarto ng aking mga pinsan. Lumabas ang lamig ng aircon at sumusuot sa aking buto. Kay gandang pagmasdan ang mahimbing na pagtulog ng aking mga pinsan. Nakahanay ang kanilang mga kama na pawang naanigan ng kani-kanilang mga lampshade sa unahan. Lumapit ako sa kamang malaki na pinakamalapit sa pintuan. Nakatagilid si Ate Sel. Narinig ko pa ang mahinang paghinga. Dahan-dahan ako umakyat sa kama, huminga at binalot ng kumot ang aking katawan. Gumalaw si Ate Sel. Bumaling papunta sa akin. Pikit pa rin ang mga mata. Tumingin ako sa kisame at saka pumikit. Nais kong makatulog agad, ngunit sa pagpikit ko, bumabalik sa aking isipan ang nangyari kanina. Maraming tanong ang gumugulo sa aking isipan. Takot, kaba, guilt, at muling magbabalik ang init sa aking katawan. Nagising ako sa boses ni Nanay Linda. Gising na kayo, 7:30 na. Baka mahuli kayo sa misa. Handa na ang almusal. Pumunta siya sa dulong kama patungo kay Net. Pipilitin niya itong bumangon. Masakit ang aking ulo, katawan at binti. Nais ko pang matulog. Hindi panaginip ang nangyari kagabi. Dahil pagbalik ng aking ulirat, si tita agad ang pumasok sa aking isipan. Naramdaman kong bumangon si Ate Sel. Gising ang aking isip, ngunit tulog pa rin ang aking katawan. Napaidlip muli ako. Napadilat ako nang narinig ko si Net. Ate, bilis naman. Ang inis niyang sabi. Ano ba? Ang dami-daming banyo sa baba doon. Doon ka na lamang ulit maligo. Parang naiinis na sabi naman ni Vic. Pamilyar na ako sa ganitong eksena. Padabog na lumabas si Net sa kwarto. Tumingin ako sa aking paanan. Nakita ko si Ate Sel na nakaupo ron sa harap ng salamin. Sinusuklay ang diretso at mahaba niyang buhok. Tayo na, Carlo, at maligo ka na. 9 ang misa natin, baka mahuli pa tayo. Sabi ni Ate Sel na hindi lumilingon. Masakit ang aking katawan, lalo na ang aking binti. Umupo ako sa kama at nakaharap sa pinto ng CR. Bumukas ito at lumabas ang bango nun. Napatingin ako. Bahagya pang nakapikit ang aking mga mata. Ngunit nakita ko ron si tita na nakapusod ng tuwalya ang buhok. Hawak ang doorknob ng CR. Kinuskos ko ang aking mga mata. Mali, si Vic pala yun. Hoy, ikaw naman maligo. Nakangiting ng gulat si Vic. Mukhang itinapat pa sa aking muka. Natauhan ako at ngumiti naman siya. Pumasok ako sa CR. Mabango roon kaya't ako'y naligo.
Nakadalawang tape na kami, wala pa rin si tita. Malalim na ang gabi. Nagaya na si Net na matulog. Sa ganitong oras, wala na si Nanay Linda dito sa bahay. Nandun na ito sa kabilang bahay. Doon kasi siya natutulog, kasama ang kanyang pamilya at iba pang trabahador. Tuwing madaling araw siya bumabalik dito. May susi naman siya sa pinto sa likod. Nagaya na si Ate Sel na matulog. Umakyat na nga kami. Mahaba ang gabi, hindi ako makatulog. Naiisip ko si tita. Pabaling-baling ako sa higaan. Nakakaramdam ako ng init kaya naman pumunta muna ako sa CR. Napansin ata ito na Ate Sel na nakahiga patalikod sa akin. Akala ko'y tulog na. Bakit hindi ka pa natutulog? Bahagya niyang dinikit ang bibig sa aking tenga. Mahinang bumulong sa akin si Ate Sel na parang ayaw iparinig sa natutulog kong mga pinsan. Sabay harap sa akin, mula sa pagkakatingin sa kisame, humarap ako sa kanya. Sa maliit na liwanag na nagmumula sa lampshade, kita ko ang mukhang maamo ni Ate Sel. Dilat ang mata at bahagya pang nakangiti. Namamahay siguro ko. Ang mahina kong sagot dito. Magkaharap ang mukha namin. Alam ko na, kwentuhan na lamang kita tulad ng ginagawa ko sa'yo noon. Di pa rin naman ako makatulog. Sabay ngiti niya sa akin. Mahina siyang nagkwento ng kung ano-ano. Nagsimula tungkol sa school at course na kanyang kinukuha, hanggang mapunta sa mga kabanalan ng mga saints na hindi ko naman maintindihan. Napapikit ako. Lumipas sa mga araw, naging mailap si tita sa akin. Bagamat, kinakausap niya ako pagkasama ko ang aking mga pinsan. Kapansin-pansin ang pag-iwas niya sa akin. Naging boring ang mga sumunod na araw sa akin. Nagsasawa na ako sa CR na ako'y mag-isa lamang. Madalas na lamang akong pumupunta sa CR ni tita upang gawin ang bagay na doon yun. Minsan isang hapon pag-uwi namin galing sa pamamasyal ng aking mga pinsan, nadatnan na namin si Mami sa bahay, masayang nakikipag-usap kay tita. Isa-isang nagmano at humalik ang aking mga pinsan. Nahuli naman ako. Masaya kaming kumain at nagkwentuhan. Lalong naging panatag ang aking loob dahil parang normal na ang pakikitungo sa akin ni tita. Bagamat wala man lang kaming napag-usapan sa nangyari. Pagkatapos kumain, pumanhik si Mami at tita papunta sa balkonahe. Alam kong doon ulit sila magkukwentuhan at marahil iinom ng red wine. Umakyat ako sa kwarto upang maligo. Nang magbibihis na ako, naalala ko na wala pala akong dalang gamit. Konti lang kasi ang nadala kong gamit. Lalabhan ko na sana ang marurumi kong underwear, ngunit ginabi naman kami sa pamamasyal. Nagsuot na lamang ako ng pajamang makapal at saka t-shirt. Nilabhan ko muna ang mga gamit ko bago ko bumaba. Pagbaba ko, nakisalo ko sa aking mga pinsan na nanonood ng tape. Matapos naming mapanood ang tape na dinala ni Mami, naghaharutan na kaming pumanhik sa kwarto para matulog.
Nasilayan ko sila Mami at Tita na seryosong nag-uusap sa balkonahe. Bumilis ang kaba ng aking dibdib. Ilang beses ko na silang nakitang nagkukwentuhan at umiinom doon, pero hindi ko pa nakitang ganito sila kaseryoso. Patay kang bata ka sa isip-isip ko. Pagpasok ko sa kwarto, nakahiga na si Ate Sel at Vic. Si Net naman ay nangungulit pa. Maya-maya, lumabas ito ng kwarto para pupuntahan niya daw si Mami at Tita. Tumabi na rin ako kay Ate Sel at pumikit na. Ngunit hindi ako makatulog. Iniisip ko si Mami at Tita. Ano kayang pinag-uusapan nila? Matagal ako nakapikit. Hindi ko na alam kung ilang minuto ang lumipas nang biglang bumukas ang pintuan. Napabalikwas ako sa kaba. Si Net, hawak ang doorknob ng pinto habang kinukuskus pa ang kanyang mga mata. Kuya, tawag ka ni Tita. Andun sila sa kwarto ni Mami. May importante daw sa'yong sasabihin. Mabagal na sabi sa akin ni Net habang humihikab. Dire-diretso itong pumunta sa kanyang kama at humiga na. Mga ilang minuto ako nakaupo sa kama. Pinagpapawisan ako ng malamig. Katapusan ko na ata. Nasabi ko sa aking isipan. Matagal na ako nakatayo sa harap ng pinto ng kwarto ni Tita. Hawak ko ang doorknob. Kumakabog ang aking dibdib. Sumasabay pa ang pagkakataong ito. Ngayon pa, na wala akong suot na panloob. Bahala na. Bulong ko sa aking sarili. Dahan-dahan kong binuksan ang pintuan. Nakita ko agad ang kama. Wala si Mami or si Tita doon. Carlo, ikaw ba yan? Boses ni Mami. Pagsara ko ng pinto, tsaka ko lamang nakita si Mami. Komportableng komportable nakaupo sa couch habang nakapatong ang dalawang paa sa isang maliit na upuang katerno ng couch. Masarap umupo sa ganoong upuan, lalo kapag nanonood ka ng TV. May ganoon kasi si Daddy sa bahay. Mababa ang upuang ito, may armrest at naibababa ang sandalan para maihiga mo ang iyong likuran. Katabi ni Mami ang maliit na table. Nasa ibabaw nito ang isang plato na may baked macaroni na kinain namin kanina. Isang bucket at may isang boteng red wine at dalawang bote ng isang nasa kalahati pa ang laman at isa'y wala na. Nakabihis pa si Mami ng damit na kanina'y suot niya nang dumating. Upo ka! Malumanay na utos ni Mami. May maliit namang sofa na katabi ng table pero pinili kong umupo sa upuan na nasa tokador. Yung upuan na para bang upuan sa piano. Sa ganito kasi, nakatalikod si Mami sa akin at di niya ako kita. Ngunit nang mag-commercial ang pinapanood ni Mami, binaba niya ang paa niya sa maliit na upuan, kinuha ang basong may laman pang red wine at dahan-dahang inikot ang couch paharap sa akin.